Hello! Meron akong papahula sa inyo. Kung nakamagkano kami, nag-car boot kami kanina. So, ito yung mga napamili ko. Yan. And this one. Ito. Hulaan nyo lang kung nakamagkano kami, ha. Yan.
Okay, ito yung kinamot.
Yan. Pang winter.
Yun na yung kinamot na.
Ayan. Yung makakahula ko na kung nakailang pounds kami, merong pangkape. Pangkape ulit. Oh, yan. Jumpsuit. Mm. Siyempre.
Ang cute niya na.
Sa akin lahat yan. Mm. Charan! Oh, diba? Ito pa. Ah, palda. Ito. Cutie nito. Yan. Nakaganyan siya. Yan. And ito. Mm. Sneakers lang ang katapat niyan. O, diba? Kung sa, kung sa Pinas, ukay-ukay, dito car boot ang tawag nila. Pero mga original yan ha, mga new look.
River Island.
River Island, New, uh, New Look, Zara, Shein.
Zara. Zara. Shein.
O, ayan. Sino makakahula?
H and M. H and M, sis.
Merong pangkape. Oh.
Hmm.
Oh, diba?
You sit. I know you sit. Nasa yung
Mm. Napakarami. O, tas eto, Valentino. Tas eto, pangginaw. Ah.
New Look.
<laughs> New Look yan lahat. Halos lahat new look. Ito, Shein, oh. Shein yan. Mm. Diba? Mm. Diyos ko, two weeks pa lang ako dito.
River Island.
River Island, yes. Oh.
Yeah.
Boots, boots lang katapat niyan.
You sis.
Ito kay R J yan.
Super dry.
Tapos, this one is Primark. Mm. Kay Bitong ito. Yan. At ito pa pala, meron pa pala akong ano. Ito naman,
New Look.
New Look. Yan, oh. Sa akin yan. Sa akin ulit yan. Halos lahat sa akin. Ayan. Sino makakahula, merong pangkape.
Tignan mo yung kinuha niya.
Ah. Yan. Mm. May pahabol pa. Napaka-cutie ng color nito. Mm.
Ganun-ganun yung mga hanger.
Diba? Ayan, hula-hula na.